Uh, Ayan. Yeah. Sige po, dalawang paa, sir. Dalawang paa. Alright. Dabiraas nyo All right. So, again, isusunod nyo po ang brief na hindi po ginagamit ang sampa. Ang, ang inyong mga kamay, kung sino po yung may pinakamababa na pagsusunod ng brief, ang siyang pagiging soon to begin. So, paano yan? <laughs> so, time, ready na ba? Uh, ah, bawal pong tulungan ang kanilang mga katabi. Sariling sikap po ito. Okay, <laughs> <Hi>, ba? <laughs> sir, excuse me, sir. Pupka lang po ang sila. <laughs> <yun. laughs> po, ayan. Ah, makita naman po natin, halos na sukat po ni sir. Ayun ay sir. sir, ang kanyang... Ito po si sir. Sir, dito ko man sa gitna. Ano ba naman ba? Sir, ikaw, ikaw po yung yung fiancé mo, no? Dito po nga po ba Patikin nga po. Okay po. Ikaw ang mag-design mo. Ikaw ang mag-design. Pwede na po. mas Sige. Ano? The Agnes Tywee, siya yung mas Oh, siya po ang mas mababa. At dahil saan, ikaw ang ating Sun Super Crew! wala tayong... Thank you so much po. Wait na, wala po muna mag-uubad ng brief. Ayan. Sir, alis ka muna dito ka muna sa tabi. No? Ayan po. Kasi na, sir, ka Akyat? Akyat dito po tayo. po tayo. dito. Pakiayos ang brief. Ayan. Magpipicture lang po kayo. Suot-suot ang brief. Baliktad po yung kay Sir Rosa. Ayan. Okay lang yan. Sige po, kailangan nakikita po yung brief. Ayan, pakita lang Sir. <laughs> Alright. So, best time, picture-taking po muna. Sir, hindi pa kita yung brief mo. Yes! Ayan. <laughs>